Mga kababayan, kung inyo pong matatandaan na nagpaliwanag po ang dating Gobernador uh, Presbitero Velasco Junior tungkol po dun sa design na letrang B, yung kulay blue na letrang B sa ating uh, Marinduque Provincial Hospital. At narito po yung kanyang paliwanag.
Yun po, ang mga nagdi-design niyan ay yung sa ano eh, sa public works po eh, may mga architect sila, may designer. Hindi po ako nagsabi sa kanila maglagay ng letter V. Ano ho?
Mga kababayan ko Marinduqueño, sa totoo lang po, yung uh, project approval po, ay yan po ay dumadaan sa Office of the Mayor at sa Office of the Governor. Yan po ang katotohanan. Ang disenyo at pagpapatupad ng isang local na civil works project ay kailangan dumaan sa pag-aproba ng Sangguniang Council at ng local chief executive, gobernador at mayor. Yan po ang totoo. Kaya Ka Presby Velasco ay kalukuhan po yan na hindi nyo inaprubahan ang disenyong letrang B.
Hindi man ho nakalagay Velasco ho, di ho ba? Saka yun nga ho, hindi ho namin nakukontrol yung design yan.
Po ni Ka Presby Velasco ay hindi nakokontrol nila ang design. Pero ayon po sa Local Government Code of nineteen ninety-one, Republic Act Number seven one six zero, at sa prinsipyo ng uh, decentralization o devolution sa Pilipinas. Sa ilalim nito, ang mga local government unit kasama ang provincial government, city, municipal government at barangay ay binigyan ng mas malawak na kapangyarihan at responsibilidad sa pagplano, pagpopondo at pagpapatupad ng mga serbisyo at proyekto sa kanilang nasasakupan. Kasama po dito yung control and supervision at approval ng proyekto, project approval. Ang disenyo at pagpapatupad ng isang local na civil works project, national project ay kailangan dumaan sa pag-aproba ng Sangguniang Council at ng local chief executive, gobernador at mayor. Kahit po yung mga design, yung mga simbolo na yan, ay yan po ay dumadaan sa approval ng gobernador at mayor ng Sangguniang Council at local chief executive. Yan po ang totoo, Ka Presby Velasco.
Walang preno kung bumatikos. Makatuwiran at patas na komentaryo. Ang kapitan ng masa, Kapitan Mapalad ng Marinduque.